Sa balita abroad, nalagasan na naman ang Hamas matapos mapatay ng Israel ang leader nila sa Gaza. Dahil dito, bukas na raw ang Israel na tuldukan ang bakbakan pero may ilang kondisyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Napuno ng hiyawan ng mga residente ng apartment buildings na yan sa Israel matapos pumutok ang balita na napatay ng Israeli Defense Forces ang leader ng grupong Hamas na si Yahya Sinwar. Pati sa mga kalsada, malafiesta ang mood. Ang ilang sundalo nga, may bitbit pang mga candy na inaalok sa mga dumadaang motorista. Bago nasawi, nakunan pa ng video ng drone si Sinwar na tila nanghihina habang nakaupo sa sofa matapos pasabugan ng tinutuluyan niyang gusali. Sinubukan pa niyang batuhin ang lumilipad na drone. Ayon sa mga eksperto, malaking dagok sa Hamas ang pagkamatay ni Sinwar dahil siya ang tumatayong leader ngayon ng grupo matapos mapatay din ng Israel ang dati nilang leader na si Ismail Haniyeh sa Iran noong Hulyo. Nagugat ang gera sa Gaza nang atakihin ng Hamas ang Israel noong Oktubre ng nakaraang taon. Mula noon, libo-libong sibilyan na ang nasawi sa bakbakan. Ayon naman kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, bukas silang tuldukan na ang gera. Pero dapat isuko na ng Hamas ang kanilang mga armas at pakawalan na ang mga hawak nilang hostage. Habang nagpapatuloy ang bakbakan sa rehiyon, marami rin tayong kababayang naiipit sa gulo. Bukod kasi sa Gaza, kumalat na ang gera hanggang sa Lebanon, kung nasaan ang Hezbollah, nakaalyado rin ng Hamas at galit din sa Israel. Kahapon, apatnapu't pitong O F W pa mula sa Beirut ang dumating sa bansa. Isa sila sa pinakamalaking batch ng repatriated O F W na inilikas dahil sa bakbakan. Dahil sa trauma, wala na silang balak bumalik. Sa pinakahuling tala naman ng mga otoridad doon, mahigit dalawang libo't tatlong daan na ang namatay sa bombahan, mahigit labing isang libo naman ang sugatan. Ayon naman sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A, may darating pang one hundred ninety-two na O F W simula ngayong araw hanggang October twenty-nine. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.